Hello guys, ayan, kuha ulit tayo ng Madre de Agua. Merienda natin sa ating mga alaga. May isa nga dito na medyo makapal. Grabe ang mahal pala nito guys sa ano, sa online. Yung cuttings na nila kung ano maabot na ng twenty-five pesos. Yan ang lago. Gustong gusto kasi ito ng mga alaga natin guys. Nag-inquire ako. Cuttings pa lang eh twenty, halos twenty-five pesos. So yung benta natin may tubo na guys, kuwan lang thirty-five. Yan, malago na kaagad oh. Kinunan lang natin ito nung mga nakaraan. So, ang kinukunan siya guys, mas lumalago. Ayan. Marami tayong napatubo na nito guys. Sa may mga gusto po. Punta lang kayo dito sa bahay. Yan o. Tara, pakain na natin. Pakain na natin sa kanila. Oh, hala. <laughs> Hala, iniwan nila yung pagkain nila. Nagawan nila na oh. Ne. Hmm, nagwawala na yung isa. Eh. Paborito niya ito, yung bar natin guys. Paborito niya yung Madre de Agua. Hmm. Hmm. Yun guys, kahit may pagkain sila, inuuna nila yung Madre de Agua. Hmm. <laughs> Diba? So kahit hindi mo na siya ihalo guys sa feeds, ay sa ipipilit. Kasi mas gusto naman nilang kainin na fresh. Kaya maganda na lang pag ganyan, pamerienda. Magandang gawing negosyo yan guys pag may malawak kayong lupain. Ako kung may lupain lang akong malawak, maraming itatanim ko. <laughs> Kahit ten pesos lang per cuttings pagbenta nyo.
Nga yung mga online guys, eh, kuwan na sila twenty-five per cuttings. Hindi natin alam kung mabubuhay pa yun guys or kung ano, hindi. Pero basta medyo matigasan na yung kuwan niya, cuttings niya, okay naman. Yung kadalasan lang hindi nabubuhay yung sa kuwan na, sa may talbos. Hindi bayo na nila ng pagkain nila. <laughs> Madre de agua yung inuna. Kahit yung mga manok guys, gustong gusto ng mga manok ito. Yung mga naka-confine na manok. Yung mga gala kasi busog sila sa mga iba't ibang damo.